Sino mag-aakala na dahil sa kwintas na to, magiging malagim ang sasapitin ni Lola Alejandra?
Alam mo, Esper, noon pa man, talagang duda na ako sa kwintas na yun eh. Diba? Diba? Sabi ko pa nga dyan, parang may sa demonyo yata yung kwintas na yan. Dahil tingnan mo yung nangyari doon sa buhay ng lola mo. Nung ginamit niya ang kwintas, mas napahamak pa siya. Eh parang pinarusahan nga yata siya eh.
Ibig mo sabihin, mapaparusahan din ako. Gusto ko lang gumanda, gusto ko lang gumaling.
Oo, ganun na nga. Ganun din ang gusto ng Lola Alejandra mo, na gumaling at gumanda, di ba? Kaya ngayon, alam na natin ang storya na itong kwintas na to. Kaya panahon na para matigil na yung pangbibiktima niyan. Pati ikaw, binibiktima ka akin na yan.
Teka lang, sandali. Dencho, Dencho, anong gagawin mo?
Ano pa? E di dudurugin ko na tong kwintas na to.
Teka lang.
Para matigil na yung pambibiktima na ito.
Dencho.
Dapat dito dinudurog eh. O kita mo, walang kagasgas-gasgas. Buong buo pa hanggang ngayon. May sa demonyo nga talaga to. Pero hindi ubra sa akin to. Akala mo ah.
Ay, Dencho!
Sakit.
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang.
Sakit.
Dahan-dahan lang.
Dito, sakit sa likod. Aray. Napasama yata yung bagsak ko eh. Sakit ng likod ko.
Ikaw naman kasi. Gigil na gigil ka sa pag-apak. Nawalan ka tuloy ng balanse. Sakit pa rin ba?
Oo, yung likod.
Ay, naku.
Aray.
Ito, ito, masakitin.
Ayos lang.
Sige, kuha ko ng tubig.
Hindi.
Oh, bakit? Na paano yan?
Hindi, wala ho to, Manang Belen. Nadulas lang ako tsaka nadapa <laughs> kanina.
Nadulas?
Opo.
Saan?
Yung kanina po, tinapakan ko po kasi yung kwintas eh.
Huwag na huwag ninyong gagawin uli yun! Nasira yun, di pagtangkaan, huwag niyo gawin! Kilabutan kayo! Sa parusang ibabalik nun, sa sandaling gambalayo ang kwintas ng Senyorita Alejandro ko!
Manang Belen? Manang Belen, sandali lang.